Dalawa ang patay sa pagsabog ng iligal na pagawaan ng paputok sa Norzagaray, Bulacan. Ang isa, nagbabantay lang sa isang lamay subalit na damay. Magbabalita si Gary De Leon.
Ito po, sumabog po. Wasak na wasak po yung bahay na pinaggagawa ng paputok po.
Wasak na wasak ang iligal na paggawa ng paputok na yan sa Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan.
Ito po, wasak po. Napakalayo po niya pero po ang wasak po.
Higit isang dosenang bahay ang nasira at nagkalat ng debris.
Tinamaan yung mukha ni ate. Ba't tinamaan? Ba't pati si bata?
Ito, malapit na sa bahay eh.
Oh.
Nadamay pati ang mga residente na inakala raw na nagtetesting lang ng paputok sa pagawaan.
Pagsabog, may pahinga na konti, sumabog na naman. Tapos pahinga uli. Sumabog uli ng napakalakas. Akala mo talaga lindol.
Dalawa agad ang nasawi. Isa sa kanila, trabahador. Habang ang isa pa, binatilyong nagbabantay lang ng lamay ng kanyang kapatid sa tabi ng pagawaan.
Natutulog lang po yan kasi galing po sa lamay. May kapatid po kasing nakaburol.
Doon sa lugar?
Opo. Eh ngayon nga po yung kabaong ng kapatid, durog-durog pa po yun sa lamin.
Bukod dyan, lima ang sugatan.
Nandito tayo ngayon sa Ground Zero kung saan naganap yung malakas na pagsabog. Sa aking likuran, makikita pa yung mga parte ng mga pampasabog na naiwan, ano, kagaya ng mga plapla at mga Judas belt na ginagawa nga na illegal na paputok. Habang dito naman sa aking likuran din, makikita na halos wala ng mga bahay. Halos na zero na matapos nga sumabog at umabot dito sa mga kabahayan dito rin sa lugar na ito.
Sa clearing operation, tumambad ang mga nakaimbak na finished product ng mga malalakas na uri ng paputok. Apat na taon na raw ang operasyon ng iligal na pagawaan na pagmamayari ng isang negosyanteng taga Tondo, Maynila.
Under investigation po natin kung ano yung pinagmulan ng pagsabog. Paalala po natin kung may mga illegal o mga pagawaan ng paputok na malapit sa residential area ay agad ipag-alam, pagbigay alam sa mga uh, kinaukulan.
Kapatid, para sa one P H, Gary De Leon, News five.